Ciao, ciao, ciao ragazzi! Buongiorno! Ano kaya yung makukuha natin sa araw na ito? Okay, ayan. Puno uli yung basurahan. Lalagay uli tayo ng ating gloves at maulan. Paano kaya natin ito makukuha? May makukuha pa kaya <laughs> tayo? Parang, ayan. Insalata. Oh. Teka ha, i-prepare muna natin yung ating ambaradam at maulan. Okay, ilalagay natin yung mga, uh, tawag nito, yung madaling madurog sa isang plastic. Ayan. Meron tayo ditong prepare na kahit maulan, ha, ragazzi? <laughs> Ay, nako, nawili na sa kaka dumpster. May sigarilyong itinapon. Ayan, mabasa nito yung ating, ay nako, mahirap. Mahirap ito ngayon ah. Ano? Opla. Ayan, may may lime. Mababasa tayo nito. Kasi nga, ayun, ito uli yung ating, <laughs> ito ate yung ating uling nakuhang insalata na pangmayaman, oh, meron uli. Yan. Ngayon, ito yung expired nito. Ngayon, yung expired ng, ito naka, oh. Yan, may lemon. Ito ulit. Natin ilagay. Ilapit na natin sa, yan, yung mga insalata, dito natin ilagay sa magagaan. Oop. <laughs> Maulan, maulan. Uy! Ay, ito yung maliliit na mga, ano ito? Ah, ano ito? Kichurino. Paano ito lutuin? Ragazzi, oh. Kukunin natin ito at ibigay natin sa, sa ating friend, friendship. <laughs> Ayan ba yan? <laughs> Hmm? Yan, ito bukas na. Eh, mabigat at mahirap mag, maghalungkat at uh, tawag nito, ito is closed pa. Ayan. Paano natin ito mabubuksan? Ay, nako.
Hmm. Lagay muna natin yung ating ano dito. Oops, makikita. <laughs> Ang hirap pag walang gadget ah. Very, very soon magkakaroon din tayo ng, ng gadget. Maulan pa. Ano kaya yung laman nito? Oh? Oh? Ay, mga, mga galing sa oh, mga krem. May mga huh? Ano kaya ito? Oh, lipat natin doon. Yan, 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 yan. Ito naman, mga tinapay, alam ko. Tinapay. Hmm. Tapos na. Opla! Mabigat! Ayun, ano naman ito? Ay, ito. Mga, ayun, may melon. Ragazzi, may melon. Yan, oh. Oh, may melon. Opla. Op. Ayun. May melon, tapos, ayun, may kiwi. Hmm. May kiwi. Ayan natin yung kiwi. Okay. Ayun, oh. Naturok na yung kiwi. Ito. Op. May lemon. Ah, ano ito? Mansanas. Kamatis. Ne? Marami pa akong kamatis doon pero hindi naman kasi siya kagandahan kaya hindi natin siya kukunin. O, diba? Siya kagandahan. Ay, grabe, umuulan. Ayun, may kiwi ulit. Malambot siya. Hmm. Hmm. Hinog na yan. Yan, nilapit ko na yung aking ano ha dahil <laughs> ayan. Ay, parang hindi siya kagandahan. Kung hindi kagandahan, edi hindi natin kunin. Oh, kiwi. Lambot. Ano pa ito? Ayan, kamatis. Ano pa dito? Kiwi, kiwi, nespole. Ito, pwede pa ito. Yung pesca. Ayan, yung pesca. Gawin nating, ah, gawin nating fruit salad. Lipat natin doon sa kabila. Okay. May apple. Pwede itong i-apple cake. Ah, ayan. Meron na tayong pakwan. Okay. Pwede pa ito. Ayan o. Gawin nating Lemon, hindi na pwede. Lipat natin sa kabila yung hindi natin makukuha. Ito, kiwi, okay. Brava. Ito, ano ito? Okay. Ang minestrone ulit. Oh. Ayan, ngayon mai-expired rin siya ng kahapon. Ito, oh, pwede pa, oh, yung dahon ng kalabasa, di ba masarap ito? So, da, ano pala, bulaklak, sorry. Bulaklak ng, oh, ito, ragazzi ha. Kunin nyo sa bahay. O di kaya is i-deliver natin sa, in, sa inyo. Kasi nung isang araw nakapag-deliver ako. Oh. Hindi na yan pwede. Nakapag-deliver ako ng isang araw sa ating mga kababayan. Ito kaya. Hmm. Minestrone, minestrone, minestrone. Hmm. Ilipat natin sa kabila para yung iba naman ang makakuha kasi marami. Okay. Ito seda, no? Ano? Seda, no? Kukunin ko? Okay, kukunin ko. Sinong may gusto, ah? Sa ating mga friendship dyan. Oh. Yung mga nagju-juice ng parsley. Ayan, sedano. Hmm. Ayan. Okay. Minestrone. Expired siya kahapon. Gulay naman yan, di ba? So, okay lang. Dami tayong gulay. Uy, may papaya! <laughs> May papaya! Ayan. May papaya tayo. Hmm. Ayan, papaya. Maganda pa. Mahal kaya dito yung papaya, ragazzi. As in. Magkano yung isa niyan? Ayan, minestrone. Minestrone. Sari-sari na yan. Kung bayaga dito sa, kung sa Bisaya is laswa. Ah. Dito sa Italiano, minestrone tawag nila. Ano pa doon sa ilalim? Ay, may pinya. Ano pa doon sa ilalim? Lemon is, uh, hindi na siya ganun ka, sa ano.
Walang pinya. Ay, walang pinya. Ano lang ng pinya? Ulo ng pinya. <laughs> Napagawa. Opla. Bigat. Ulo ng pinya. <laughs> Ulo ng pinya lang yung natira dito. Ayan. Lipat natin sa kabila. Opla. Ito ulit. Apple. Ito yung apple na pang na ginagawa nilang ano. Ay, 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 ay. <laughs> Ay, nahulog. <laughs> Ginagawa nilang cake. Masarap yan eh. Oh my God. Buwis buhay pala talaga ito. Ayun, sa ilalim. Ano yun? <laughs> Ay, talong. Ayun. Ay, nadumihan tayo. Ano ito? Hmm? Ano ba yan? Ano ito? Baka may asparagus dito, ragazzi. Ayun! Ayun na nga, may asparagus. Ayan. Asparagus. Ito ulit. Ay, ito ulit yung avocado. Ayan. Avocado. May nakuha ako dito avocado na. Ayan na. Meron ako ngayong karelo dahil nga. Ito, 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 ito. Yan. Mm. Mm, puno na yung ating basket, ragazzi.
Per favore di passare insieme.
Ito, may talong. Ayan, ragazzi. Ayan. Dami na. Punong-puno na yung ating, yan o. Punong-puno na yung ating karelo. Hmm. So, may papaya ulit, ragazzi. May papaya. Oh. Okay? Va bene, ragazzi. Grazie, grazie. At, uh, yan pa, oh. Hmm. Para aayusin na natin ito. Ciao, ciao, ragazzi. Grazie for watching. Alla prossima!